Ayan, good morning. Dito tayo sa labas. Nayayaya ko si Sid. May kausap daw siya. Ayan. Ayan, ayan. Iniinom ko to eh. Blue turnip. Tayo sa labas. Ayaw mag-ikot-ikot. Namatay yung ano namin, yung papaya. Namatay ang papaya. Ayan. Basta na, ano naman kasi yung pinagtaniman nito eh, parang buhangin. Ayan. Wala nang bunga yung mga patola. Ayan, yung last vlog ko dito mga lalabs, wala pang bahay. Ayan, meron na ngayon. Patatandaan nyo yung ano, tatandaan niyo yung bakante dito, yung may bahay na luma. So, bakery na siya ngayon. Ayan. Yung bakery na siya. Lapit na yung bakery. Ayan, ikot lang ako mga lalabs. Ikot ko na naman kayo dito sa amin. Ayan. Yung aming lugar. May naamoy akong tuyo. Bango. Ayaw sumama ni Sid. Meron daw siyang kausap. Ayan. So, ikot tayo ng ilang ikot. Na ako. Maliit lang ang subdivision namin. Pero safe dito. Kasi kahit gaano kaliit lang tong aming ano, subdivision, marami naka-duty gwardiya. Ayan. Doon pa lang sa bungad, na naka-duty ng apat sa araw. Tapos pagdating sa gabi, apat din na guard. Pagpasok din dito sa amin mismo, may dalawang guard na din. Maliit lang to. As in, maliit. Pero walang nakatira dito na ano, kung sabihin na natin na hindi siya mga homeowners. Wala. Walang nakatira dito na kami-kami lang talaga. Ang aming lugar, mga lalabs. Ayan. Mga kapitbahay namin. <clears throat> Dami ng bunga ng ano. Oh. Wow, ang daming bunga ng Indian mango. Ayan ang mga lalabs. Oh. Dami. Tag Indian mango na naman ngayon. Ayan.
Ito ang aming ano, basketball court or covered court. Ayan. Ayan, ito ang aming covered court. Ayan. Ayan, thank you, thank you so much mga lalab. Ayan, ay gala ko na naman kayo. Yung mga bago sa aking, uh, mga bago po sa atin, ito na gala ko na naman po kayo.